Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ano? Cellphone? Cellphone, cellphone, cellphone. Yeah. Yeah. Ay, hello. Basti. Basti, oh. Kakausapin ka daw. Kausapin ka. Oh, sino ba yan? Eh, ano?
Tingnan mo, namumula yung noo, yo. Yung hinedbat sa akin, no? Kaloko talaga ng batang yan. Bahala na kayo dyan, ha? Matutulog pa ako, ha? Huwag niyo akong guluhin, ha? <laughs> Huwag niyo akong guguluhin, ha? Baby, ha? What's that? Tingnan mo, Daddy, yung noo, oh. May untog yung noo.
Inuntog mo?
Hindi ako. Ako nga, Dad. Daddy, isama mo naman ako.
Oh.
Bilis.
Ha?
Ako naman. Continuous lang. Dad, huwag naman yung totoo. <laughs> Sasayangin mo yung video na yan kapag ginago mo yan, loko ka.
Hello, Basti. Hello. Say hi. Why? Who's calling you? Basti.